Ang teksto ng Bibliya na nagsisilbing panimulang punto ay matatagpuan sa unang mga taga-Korinto one tres. Para sa mga nasa landas patungo sa kapahamakan, ang mensahe ng sakripisyo ni Kristo ay tila kahangalan, ngunit para sa mga nakakaranas ng kaligtasan, ito ay nagpapakita bilang banal na kapangyarihan. Sa bahaging ito, si Apostol Pablo ay nagtatag ng isang demarkasyon, hindi isang malabo, hindi isang alegoriko, kundi isang tunay na pagkakahati. At kailangan nating harapin ang dibisyong ito. Pagnilayan ang mga kasalukuyang panahon, bagamat maraming pag-uusap tungkol sa pagkakaisa ng planeta at pandaigdigang pagkakaisa, ipinapahayag ng salita ng lumikha na ang sangkatauhan ay palaging at magpakailanman ay mananatiling pira-piraso sa dalawang kategorya. Habang papalapit tayo sa pagbabalik ni Hesukristo, ang pagkakapira-piraso na ito ay nagiging mas malinaw at mas hindi matatakasan. Ito ay tumutukoy sa di nakikitang dibisyon na nauuna sa rapture. Ang isang dibisyon na nangyayari ng maingat ngunit hindi mapag-aalinlanganan ay tinutukoy ng kung paano tumugon ang mga individual sa isang elemento, ang mensahe ng sakripisyo sa krus. Sinasabi ni Paulo na mayroong dalawang kategorya ng mga tao sa planeta, yaong mga patungo sa pagkawasak at yaong mga nasa landas tungo sa katubusan. Hindi pag-aari ang nagpapakilala sa kanila. Gayon din ang kaalaman sa akademiko. Hindi ito tungkol sa ugali, bansang pinagmulan o kultural na pamana. Hindi mahalaga kung dumadalo sila sa mga templo o manatili sa kanilang mga tahanan. Ang demarkasyon na naghahati sa sangkatauhan ay iginuhit mismo ng lumikha. At ang hangganang ito ay ang sakripisyo ni Hesukristo. Pag-isipan ito sa lahat ng institusyong pang-edukasyon, sa lahat ng propesyonal na kapaligiran, sa lahat ng tahanan, sa lahat ng kongregasyon, mayroong hindi mahahalata na dibisyon. Hindi ito mahahalata sa pamamagitan ng natural na pangitain, ngunit pinagmamasdan ito ng lumikha ng may ganap na kalinawan. Sa isang tabi ay ang mga patungo sa kapahamakan. Sa kabilang banda may mga nakakamit ng kaligtasan. At ang tanong na lalong hindi maiiwasan ay, aling panig ako? Ang paghahati na ito ay hindi magsisimula sa pagbabalik ni Kristo. Ito ay isinasagawa na ngayon. Tinutukoy na ni Hesus ang mga tunay na pag-aari niya sa mga nagpapanggap lamang na kabilang. Inihahayag niya kung sino ang nagtayo ng kanilang pag-iral sa paligid niya at kung sino ang nagbanggit lamang ng kanyang pangalan.
At ang mekanismo ng dibisyong ito ay ang mensahe ng sakripisyo. Karaniwan nating pinaghiwa-hiwalay ang planeta sa iba't ibang paraan. Tinalakay namin ang mga socio-economic stratification. Binanggit namin ang elite, ang upper middle class, lower middle class, at ang mga manggagawa. Tinalakay namin ang mga antas ng sweldo, pagtatalaga, kita, lokasyon, at background sa akademiko. Gayunpaman, hindi hinahati ng may likha ang sangkatauhan sa ganitong paraan. Hindi sinusuri ng Diyos ang mga balanse sa bangko, mga degree sa unibersidad o katayuan sa lipunan. Ang Diyos ay nagtatag ng isang hangganan na direktang tumatawid sa lahat ng mga bansa, lahat ng metropolises, lahat ng institusyon, lahat ng tahanan, lahat ng mga templo. Isang hangganan na hindi natitinag, hindi nababaluktot, hindi nagiging malabo. Isang hangganang iginuhit hindi ng lipunan, kundi ng sakripisyo ni Kristo. Ito ay isang katotohanan na humahantong sa atin sa pagmumuni-muni. Kapag pumasok ka sa isang silid-aralan, nakikita ng Diyos ang dalawang kategorya. Kapag bumalik ka sa iyong lugar ng trabaho sa susunod na araw, magkakaroon ng hindi mahahalata na paghahati. Yaong mga lumalakad tungo sa kaligtasan at yaong mga patungo sa kapahamakan. Kapag nanirahan ka sa pampublikong transportasyon, dumaan sa isang komersyal na establishmento o nag-browse sa internet, mayroon lamang dalawang kategorya ng mga individual mula sa isang banal na pananaw. Hindi konserbatibo o progresibo, hindi mayaman o nangangailangan, hindi malawak o nakalaan, hindi matalino o ordinaryong, iniligtas o napahamak, tinubos o nawala, mga inapo ng lumikha o mga inapo ng poot. At sa puntong ito, nalantad ang isa sa pinakadakilang panlilinlang ni Satanas. Ang kasinungalingan na nagpapahayag na tayong lahat ay mga inapo ng lumikha. Hindi iyan ang itinuturo ng mga sagradong teksto. Hindi sinasabi ng kasulatan na ang lahat ay nagmula sa Diyos. Si Jesus mismo ang nagpahayag sa Juan eight forty-four. Sa mga tumanggi sa Kanya, kayo ay mga inapo ng inyong ama ang kalaban. Hindi ito itinuro sa mga lumalabag o nag-aalinlangan. Ibinigay ito sa mga taong may malalim na relihiyon na naniniwalang bahagi na sila ng bayan ng Diyos. Posibleng angkinin ng kasulatan sa mga kamay ng isang tao at maliligaw pa rin. Posibleng dumalo sa mga serbisyo sa simbahan, kumanta ng mga himno, gumamit ng bokabularyo ng Kristiyano at mapapahamak pa rin. Ang pagkakaiba ay hindi namamalagi sa maliwanag na pag-uugali.
Ito ay nakasalalay sa matalik na reaksyon sa sakripisyo. Ang mensahe ng sakripisyo ni Kristo ay maaring masira ang isang individual at umakay sa kanila sa pagsuko, o ito ay nakakasakit sa kanila at sila ay umalis na hindi nagbabago. Ito ang di nakikitang dibisyon, tahimik, ngunit malinaw. Hindi ito nagpapakita ng sarili sa mga salita, ngunit sa kaibuturan. Hindi sa hitsura, kundi sa katapatan. Hindi sa pagkakakilanlan sa relihiyon, kundi sa pagpapasakop kay Kristo. At ito ay nangyayari ngayon. Kahit na yaong mga hindi pamilyar sa kasulatan ay kinikilala na ito ay tama, sapagkat ang kanilang mga budhi ay nagpapatunay nito. Gayunpaman, kailangang aminin ng bawat isa sa atin na hindi tayo namumuhay ayon sa patnubay na iyon. Hindi lang dahil nabigo tayong mahalin ang lumikha, iyon ay dahil hindi namin ito hinahanap. Hindi lang tayo nabigo sa pagmamahal sa ating kapwa. Madalas kasi, inuuna natin ang sarili natin. Kinumpirma ng ating budhi ang katotohanan ito. At kaya, ano ang ibig sabihin ng mapahamak? Ito ay ang kalagayan ng umiiral na bukod sa banal na pakikipag-isa. Ito ay upang manatili sa ilalim ng matuwid na galit ng isang may lalang na walang limitasyon, walang hanggan at personal. At dahil ang lumikha na ating sinasaktan ay walang limitasyon at walang hanggan, ang parusa para sa paglabag ay dapat na may parehong kalikasan. Ang ibig sabihin ng mapahamak ay nasa panganib ng walang hanggang paghihiwalay mula sa banal na presensya at kabutihan. Hindi ito isang mensahe na gustong marinig ng planeta. Gayunpaman, ito ay totoo. Ngunit hindi lamang binanggit ni Paul ang mga namamatay, binanggit din niya ang mga nagtatamo ng kaligtasan. Dito dumarating ang mabuting balita. Balitang umaasa sa gitna ng mapangwasak na balita, sapagkat ipinapahayag ni Pablo na mayroong mga tao, maraming tao na tinutubos. At ang kamangha-mangha ay hindi lamang sa katotohanan na ang pagtubos ay umiiral, ngunit sa katotohanan ito ay umiiral para sa mga karapat-dapat sa paghatol. Paano posible na ang mga karapat-dapat sa banal na poot ay mailigtas mula rito? Ang sagot ay nasa mensahe ng sakripisyo. Ang sakripisyo ay hindi isang sagisag na nakikita sa mga templo. Ito ay hindi lamang isang bagay ng Kristiyanong tradisyon. Ito ay hindi isang bagay na gagamitin para sa mga palamuti o inukit sa mga gusali.
Ang sakripisyo ay isang kaganapan, isang tunay na kaganapan sa konkretong kasaysayan, sa isang tunay na lungsod, sa isang tiyak na sandali na kinasasangkutan ng isang tunay na tao. Ang mga propeta ay nagsalita sa loob ng maraming siglo. Inihula nila na pagdating ng Mesiyas, siya ay ipanganganak sa Bethlehem, maglingkod sa Galilea, mamumuhay ng walang kapintasan, pagagalingin ang may sakit, bubuhay ng mga patay, at ipahahayag ang banal na kaharian. Inihula nila na siya ay hahamakin, tatanggihan, butas, ngunit walang mga bali ng buto. Siya ay mamamatay kasama ng mga lumalabag, ngunit maiugnay sa mayayaman sa kanyang libing, na ito ay muling lilitaw sa ikatlong araw. Kay Hesukristo, ang bawat detalye ay natupad. Ang isa na siyang walang hanggang lumikha ay dumating sa atin bilang pag-aakala ng kalikasan ng tao. Nabuhay siya ng walang kamali-mali. Buong buo siyang sumunod. Minahal niya ito ng lubos. Gayunpaman, hiniling ng mga lalaki na ipapatay siya. Siya ay pinatay sa labas ng mga pader ng Jerusalem sa isang lugar na tinatawag na Golgota. At habang siya ay nanatiling nakabitin sa kahoy, may nangyayari na hindi napapansin ng mga mata ng tao. Pinarusahan siya ng Diyos hindi dahil sa kanyang sariling mga pagsalangsang, sapagkat wala siyang nagawa, kundi dahil sa mga pagsalangsang ng iba. Tiniis niya ang walang limitasyong pagsubok sa limitadong panahon, dahil siya ang walang katapusang anak ng Diyos. Ang kanyang integridad ay hindi nagkakamali at kumpleto. At ang katuwirang ito ay ipinagkaloob, kinikilala at ipinagkakatiwala sa lahat ng nagtitiwala dito. Ang kaparusahan na kanyang tiniis ay itinuturing na kanila upang hindi na nila ito muling harapin. Iyon ang dahilan kung bakit ang mensahe ng sakripisyo ay pumuputol sa sangkatauhan. Para sa mga namamatay, tila walang katotohanan, hindi kailangan, sukdulan, hindi kapani-paniwala, hindi nauugnay. Ngunit para sa mga nakakamit ng kaligtasan, ito ay kumakatawan sa banal na lakas. Ang tanging pag-asa, ang tanging pagpapalaya, ang tanging kapayapaan kasama ang lumikha. Narito ang malaking di nakikitang paghahati na nagaganap bago ang rapture. Ang paghahati sa pagitan ng mga nagtuturing na walang kabuluhan ang sakripisyo at ng mga taong nakikita dito ang kapangyarihan ng pagtubos. Hindi ito tumutukoy sa panlabas na pagiging relihiyoso. Hindi ito tumutukoy sa kagalang-galang o hitsura. Wala itong koneksyon sa pagdalo sa mga serbisyong panrelihiyon o pag-aangkin na may conviction. Ang dibisyong ito ay nangyayari sa kaibuturan.
Masasabi mo kung nasaang panig ka. Hindi tayo pinababayaan ni Paul na may mga kawalang katiyakan. Sinabi niya na ang pagkakaiba ay nahayag sa paraan ng pagtingin ng isang tao sa sakripisyo. Ang pagtanggi sa sakripisyo ay ang mapahamak. Ang paglapit sa sakripisyo ay ang pagkamit ng kaligtasan. Kung si Jesus ay babalik sa lalong madaling panahon at ang mga kasulatan kasama ang ating panahon ay mariing iminumungkahi ito kung gayon, ang pagkakaibang ito ay mas mahalaga ngayon kaysa dati. Sapagkat sa kanyang pagbabalik, ang pagkakahati ay hindi na maililihim. Ito ay magiging pangwakas. Ang trigo ay ihihiwalay sa mga pangsirang damo, ang mga tupa sa mga kambing, ang matatalinong birhen mula sa mga hangal. Ngunit bago dumating ang araw na iyon, pinaghihiwalay na ngayon ni Jesus ang kaniyang mga tunay na tagasunod. Hindi sa pamamagitan ng panlabas na mga tatak, hindi sa pamamagitan ng panlabas na anyo ng debosyon, ngunit sa pamamagitan ng isang matalik na pagtugon sa isinakripisyong Kristo. May mga nakakarinig ng mensahe ng sakripisyo at nananatiling hindi kumikibo, hindi nagbabago, walang malasakit. At may mga nakakarinig nito at nadudurog, nagpapakumbaba, nagising, naakit sa lumikha at nabigyan ng bagong pag-iral dahil iyon ang kinakatawan ng kaligtasan, hindi basta pagtanggap na totoo ang mabuting balita. Ito ay tungkol sa pagiging transformed nila. Ito ay ang ebanghelyo na nagiging puwersa sa kaluluwa. Ito ay isang walang buhay na puso na binuhay sa pamamagitan ng tawag ni Kristo, tulad ni Lazarus, na hindi makalakad hanggang ang tinig ni Jesus ay nagbigay sa kanya ng buhay. Sa makatuwid, ang lumalabag ay hindi maaaring magtiwala kay Kristo hanggat hindi siya tinatawag ng tinig ni Kristo. Ngunit kapag tinawag niya ito, ang puso ay tumutugon. Nakikita ng mga mata, nagising ang kaluluwa. At ang isang tao na dating itinuturing ang ebanghelyo bilang walang kapararakan ngayon ay pinahahalagahan ito higit sa lahat. Kaya tanong ko, ano ang mensahe ng sakripisyo para sa iyo? Ito ba ay banal na puwersa? Ginagalaw ka ba niya? Hinuhubog ka? Itinutuwid ka? Pinapakumbaba? Inaaliw ka? Itinuturing mo bang mahalaga si Kristo? Kinasusuklaman mo ba ngayon ang paglabag na minsan mong minahal? Nananabik ka ba sa kabanalan? Gusto mo bang makilala ang lumikha? Naghihintay ka ba sa kanilang pagbabalik? Ito ang paghahati na isinasagawa ngayon ni Jesus. Ito ay hindi isang paghahati sa pagitan ng mga nagsisimba at hindi nagsisimba, ngunit sa pagitan ng mga tunay na alagad at ng mga nauugnay lamang sa pangalan ni Kristo.
Ito ay hindi isang dibisyon sa pagitan ng mga taong relihiyoso at di-relihiyoso, ngunit sa pagitan ng muling isinilang at hindi nagbabago. At ang bagay ay apurahan dahil ang oras ay maikli. Ang manatiling tulad mo ay ang mapahamak. Ang mapalapit kay Kristo ay ang mabuhay. Sa makatuwid, suriin ng bawat isa ang kanyang sarili. Hindi nagtatanong kung mayroon na tayong karanasan sa relihiyon, hindi nagtatanong kung tayo ay nabautismuhan o nakumpirma, ngunit sa halip, inilalagay ko ba ang lahat ng aking pag-asa ng pagtanggap sa harap ng lumikha kay Kristo na inihain? Buong tiwala ba ako sa Kanya? Ako ba ay nagpapasakop sa Kanya bilang Panginoon? Gusto ko bang maglakad kasama siya? Kung ang mensahe ng sakripisyo ay humawak sa iyong puso, kung si Kristo ay naging lahat sa iyo, kung gayon ikaw ay kabilang sa mga naliligtas. At kahit na humarap ka sa mga paghihirap at pagkatisod, kahit hindi ka pa kung sino ka dapat, sa Kanya ka, at walang makapaghihiwalay sa Kanya sa Kanyang pagmamahal. Ngunit kung ang sakripisyo ay patuloy na tila hindi mahalaga sa iyo, isang bagay na malayo, isang bagay na hindi mahalaga, isang bagay na maaari mong tanggapin o tanggihan, pagkatapos ay pakinggan ang babala. Kasama ka sa mga namamatay. Gayunpaman, hindi nito kailangang manatili sa ganoong paraan. Bukas ang pintuan ng awa. Tumatawag pa rin si Kristo. Ang Ebanghelyo ay tumutubos pa rin. Ngayon, kung maririnig mo ang kanyang tinig, huwag mong patigasin ang iyong puso. Ang split ay nangyayari. Malapit na ang pagbabalik ni Kristo. Ang invisible demarcation ay nagiging mas malinaw araw-araw. Naway hindi tayo matagpuan sa maling panig. Naway mas mapalapit tayo sa sakripisyo. Naway kumapit tayo sa pagsasakripisyo. At naway matuklasan natin sa pagsasakripisyo ang banal na lakas para sa kaligtasan. Ngunit pakinggan ito ngayon, para sa mga kay Kristo, para sa mga kumakapit sa sakripisyo, para sa mga may pag-asa kay Hesus, ang pagkakabahabahagi na nagaganap ay hindi nila yon upang takutin sila. Ang layunin nito ay ihanda ka. Ito ay nagsisilbing paalala na hindi ka mula sa planetang ito. Hindi ka idinisenyo para manirahan dito. Hindi ka tinubos para makisama. Hindi ka naligtas upang manatili. Inihahanda ka para sa isang maluwalhating sandali. Isang sandali na tinatawag ng banal na kasulatan ang pinagpalang pag-asa. Ipinapahayag ng Tito two thirteen. Inaasahan ang mapalad na pag-asa at ang maluwalhating pagpapakita ng dakilang maylalang at ating tagapagligtas na si Hesukristo.
Darating ang araw, marahil ay mas maaga kaysa sa inaakala ng sinuman, kung kailan tutunog ang trumpeta at sa isang iglap, sa isang kisap mata, titipunin ng Panginoon ang kanyang mga tunay na tagasunod sa kanyang sarili. Hindi yaong mga nagpanggap na Kristiyano, hindi yaong mga nagpapahayag lamang ng titulo, kundi yaong mga puso ay binihag, pinakumbaba at binuhay sa pamamagitan ng sakripisyo. Ipinahayag ni Jesus sa Juan two at three, "Pupunta ako roon upang ihanda ang isang lugar para sa iyo, at pagkatapos ay babalik ako at isasama kita upang makasama ko muli." Hindi siya naghahanda ng libingan. Naghahanda siya ng tahanan, kaharian, kinabukasan, at babalik siya sa mga kanya. Bawat luha na ibinubuhos mo, bawat nag-iisang panalangin, bawat hindi nakikitang sakripisyo, bawat labanan laban sa paglabag, bawat sandali ng pagdurusa, bawat pagsubok, bawat tanong na hindi nasasagot, tuwing nananatili kang tapat habang iniiwan ka ng iba, walang nasasayang, walang nakalimutan, walang magiging walang gantimpala. Sinasabi ng banal na kasulatan sa Third Thessalonica four six six seventeen, sapagkat ang Panginoon din ay bababa mula sa langit na may sigaw ng utos, at ang mga patay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayoy tayong nangabubuhay at natitira, ay agawing kasama nila upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. At sa gayon tayo ay laging makakasama ng Panginoon. Ito ay hindi isang metapora, hindi ito symbolic. Ito ay isang pangako mula sa isang taong hindi maaaring magsinungaling. Ang planeta ay maaaring tila nahuhulog, ngunit para sa mananampalataya, ang lahat ay talagang nahuhulog sa lugar. Ang lahat ng mga hula ay nagkakatotoo. Ang lahat ng mga palatandaan ay tumitindi. Ang bawat araw ay naglalapit sa atin sa sandaling iyon. At ano ang ibig sabihin nito sa iyo? Nangangahulugan ito na ang iyong paghihirap ay pansamantala. Ang kanilang mga pasanin ay pansamantala. Ang iyong sakit ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaligtasan ay walang hanggan. Sa lalong madaling panahon, sa lalong madaling panahon, ang trumpeta ay tutunog at ang planeta ay matantuna ang mga individual na kanilang binaliwala, kinutya at ibinasura ay ang mismong mga inihanda nilang luwalhatiin. Sa lalong madaling panahon, sa lalong madaling panahon, ang pagtitiwala ay magiging pangitain at makikita natin ang mukha ng mahal natin. Ngunit hindi pa nakikita. Kaya huwag panghinaan ng loob.
Kung ang planeta ay napupuot sa iyo, tandaan na ito ay unang napupuot sa iyo. Kung sa tingin mo ay hindi ka nararapat dito, ito ay dahil ang iyong tahanan ay wala dito. Isa kang mamamayan ng ibang kaharian. Naghahanda ka para sa isang kasal, hindi isang libing. Sa makatuwid, itaas ang iyong mga mata, itaas ang iyong pag-asa, itaas ang iyong puso. Malapit na si Jesus at sa pagdating niya mawawala lahat ng lungkot, maghihilom lahat ng sugat, mawawala ang bawat pasanin at magsisimula ang walang hanggang kagalakan, manatiling matatag, lumaban. Malapit na ang iyong pagtubos. Kaya ngayon naiintindihan namin kung ano ang nangyayari sa oras na ito. Ang split ay hindi isang kaganapan sa hinaharap. Ito ay hindi isang bagay na mangyayari lamang kapag si Kristo ay bumalik. Ito ay nangyayari ngayon. Inihihiwalay ni Jesus ang kanyang mga tunay na tagasunod hindi sa panlabas na anyo o relihiyosong mga tatak, kundi sa pamamagitan ng kanilang panloob na pagtugon sa sakripisyo. Maaaring hindi ito makita ng planeta, baka hindi mapansin ng mga kaibigan mo. Kahit na ang ilang mga templo ay maaaring balewalain ito. Ngunit malinaw na nagmamasid ang langit. Ang hangganan ay minarkahan.